Ang sarap naman ng tulog ng aking dalawang babies na yan. Nakaunan pa yung pampam ko sa kuya niya, oh. Nakaunan pa siya sa kanyang Kuya Das. Mm. Oh, ang sarap ng tulog. Mm, inamoy pa yung ano. Tingnan mo nga yung ginagawa mo dyan sa may, sa may uh, tututoy ng kuya mo. Tingnan mo nga. <laughs> Tingnan niyo guys yung ilong, oh. Nakasubsob yung ilong niya dun sa may <laughs> ay, yung isa. Ay, tinago yung mukha. Hmm. Pag ganitong oras kasi, ang sarap ng tulog nila kasi tinatanggal ko yung, tinatayo ko yung foam para hindi masyadong mainit. Kasi grabe ang init ngayon. Nako, yung ibang alaga ko na nandun sa taas, hinihingal na kahit merong electric fan. Kaya itong dalawa, yan, ang sarap ng tulog dito. Tinanggal ko yung foam para hindi masyadong mainit. Tingnan nyo nga naman talaga itong isa na ito. Hmm. Ang sarap na. Nakasubsob pa talaga yung kanyang ulo dun sa, ano, pututoy ng kanyang kuya. Ayan. Ayan, inaamoy-amoy pa. Tinago yung ulo niya. Oh. Mamaya pag napansin niya ng kuya niya, magagalit na naman yan. Hmm. Ah. Gising na, baby? Hmm, ayan yung isa. Ayan, ang isa. <laughs> Ayan o, oh, ayan. Ako, na bumangon na. Nakatunog. Hmm. Nakatunog na ang kuya. Bangon na, ayan. Sinulo na niya yung higaan. Pahaba na. Hmm. Kumain na. Kasama si Naughty Girl. Ganun. Ito si Jitro. At ito naman si Naughty Girl. Ayan. Si Bunso. Kasama kumakain si panganay. Kaya lang sa init nga ng panahon ngayon, guys. Kaya nakakalbo yung dito nila, oh. Kaya lagi kong nililiguan. Hmm. Nakakalbo. Buti na lang itong isa hindi masyado. Palatulog lang.
Labas ka na, Bot? Lalabas na ikaw? Bot! Bot, lalabas ka? Bot, bot! Akong bot, bot ko lalabas na. Tapos nang kumain.